Eh, pre, last killin mo, pre. Ayan, pre, oh. Mag-go pre, oh. Pre, takbo, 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 takbo. Ay, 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 gagi, gagi. Sige, pre, sige, pre, sige, pre. Gigi, gigi, gigi. Bang! Wasak na naman yung itlog niya. Grabe yung Kamihami Wave natin, boy. Ang lakas. Uy! Uy, putragis, double kill, triple kill na. Ito na yata yon. Ito na yata yon. Ito na yata yon. Putragis na. Bang! Tangina mo! Ay, gagi, triple kill ako. Grabe, ang lupit ko. Ang lakas ko!
Kupal ka kasi.
Ito matindi to, ah. Ay, gagi, putragis na yan. Palit tayo, lane, boy. I want to mid lane, boy.
Ulol.
Oh, sana yung mga hero dito. Uy, ba't wala dito? Eh, gago na yan. Sino to?
Bobo ka ba?
Akala ko ba mage lane niya? Putang ina, hindi ako nakapili ng hero. What the fuck?
What the fuck?
Okay, sige lang, okay lang. I think kaya ko naman itong hero na to, men. Sobrang lakas din to si Kong Ming. Kong Ming is one of my favorite mage lane.
Talaga? Hindi sana pinabillboard mo.
Okay, mage tayo. Let's go. Let's go, mother bur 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 bur. Dirty made away, and it's strong enough to say just to be in every day.
Tatamahan kita.
Without to mix to mix to say, welcome to make without you be. With all the way to be to say, in this wrong, and this what to make today, without to be you say. Ay, putang ina mo. Kupalins. About. Putang ina mo, patayin sa akin, boy. Papatayin talaga kita, boy. Huwag kang tumakas, huwag. Ah!
Grabing bunganga yan, sobrang loud.
Ah! Hoy! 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 Wag! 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 Masama yan! Masama yan! Wag mo ako mabulin, ha?
Bobo ang puta.
Grabe takbo niya, no? Takot na takot, no? Ganun ako kalakas, eh, di ba? Hindi niyo ba nababasa na masyado ko malakas, boy? Matakbo siya sa akin, eh, scary!
Mayabang ka ba?
Oy, oy, nandito, nandito. Putang ina, may umatake, may umatake, may umatake. May umatake, may umatake, may umatake, may umatake. Patay, kupal, bulbul, tubol.
Hindi, wow.
Ay, gagi! Uy, putragis na yan! Bawal yan, bawal yan. Oh, king ina mo! Ikaw na umatake, ikaw pa namatay! Fuck you, bulbul!
Daddy, chill.
Lahat na yan kay kabulbulan, boy! Oh, ito, putang ina, oh, pumapatay pa. Boom! Kamihami whip sa mukha! I'm so powerful!
Wala akong pakialam.
Okay, tara, tara, atak tayo sa taas. Ano nangyayari sa'yo? Nandito siya, boy, oh.
Ay! Tabang! Pre, gagi ka. Di ka tumitingin ng mapa.
Ikaw, bobo, putang ina mo ka!
Wait, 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 wait. Uwi muna ako. Kukuha ng buhay. At syempre, babalik at papatay.
Ulol!
Tulad nito ngayon. Tulad nito ngayon. Pag nabuhay yan, syempre. Eto, papasukin natin to, boy. Papasukin natin to. Ayan na. Patay to o hindi? Syempre. Ay, di puta ka!
Boom deserve.
Tara pre, sama-sama pre. Parang sumusubra na yan sila. Akala siguro niya sila yung God. Hindi nila alam tayo yung God, men. Ah, patis! Pre, putragis na yan, ba't ka nagpa-farm? Ay, king ina, ang lakas! Ala, putang ina, na-hook yun!
Bobo ka kasi.
Ay, tara, push tayo, push tayo. Push lang tayo, ah, push lang, please, please. Kailangan natin dito objective. Kailangan natin makapag-tory down para sila ay mahirapan sa pag-push.
Baka tanga-tanga ka.
Yun ay isang goal na kailangan nyong tuparin araw-araw. Ay! Ay, joke lang, joke lang, men. Joke lang, joke lang. Ay, joke lang! Joke lang, sabi ko, putang ina nyo, mga kupal kayo! Ang ina, may hinabol talaga ako. Tipian pa kita. Ay, putang ina mo! Sige, puki na mo. Banata mo nga! Pa! Ay, nandito, nandito si Kilid. Sige, king ina, apat kayo dyan, tatlo kayo, takot kayo.
Bobo ka ba?
Ayan, pre, patayin natin yan, pre. Sige, sige. Sugurin mo, king ina naman dito, nandito ako eh. King inang siya to. Takot? Kanina ka pa siya. Pitikin ko itlog mo times 2 times 3.
Ay! Psst! Huy, bad yun ha.
Tara, push tayo dalawa. Let's go, let's go. TD, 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 TD. Isa pa, isa pang ture, isa pang ture. Tara, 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 tara. Hayaan mo sila, hayaan mo sila. Sabi nga ng XB Battalion, hayaan mo sila na sila mag, ano to? Shit, nakalimutan ko yung kanta.
Bobo ang puta.
Okay, push lang tayo, push lang, push lang. TD, TD, objective tayo. Objective tayo dito. Walang atras ha, walang atras ha. Walang atras ha. Bahala ka na sa buhay mo.
Tang ina mo, pare.
<laughs> Uy, kaya niya pala oh. Yay! Palakpakan!
Tangina, adi kaya ate.
Hindi sweet. Eh, dito pre! Pre, kita ko siya pre oh! Eh na, putra yes, nag-speed. Nag-speed up, nag-speed up. Nag-speed up, nag-speed up. Okay, tara, tulungan natin yung nag-iisang kasama natin para na sa ganoon ay mabirada natin. Ano, ano, ano? Ano, ano, magkakalaman na, oh. Takbuhin ka pala eh. Oh, ano, ano, ano? Oh, ano, ano? Ano, ano? Oh, ano ha? Ano, ikaw pa, ikaw pa! Ako, hindi ko naman kayo problema eh, ha? Kayo yung problema eh. Masyado kayong matigas eh.
Magaling kang kupal ka.
Masyado kayong matigas eh. Akala nyo kayo na yung pinakamalakas eh. Hindi nyo alam ako yung pinakamalakas sa buong mundo na nasupot. Ay hindi, tuloy na.
Nakadrugs ka ba?
Tara, ito, patay oh.
Oh, ikaw, ano, ano, ano? Oh, ano, ano? Ay! Hindi, sinadya ako magpakamatay doon, pre.
Huwag mo pinapahalatang pagkatanga mo, ha?
Ang pag-ibig ay sadya na bang ganyan? Magkalaro, magkaragpo ang magmamahalan.
Pagkakalamig.
Ganyan tayo, mga pusong pinaglayo. Ngunit nagsumpan. Putang ina mo! Ayan o, ayan o, ayan o, ayan o, ayan o, ayan o. Tara, tara, balaga na, balagbagan na to, pre. Balagbagan na to, pre. Balagbagan na. Bang! Wala na, natatalo na sila.
Anyabang mo, angas mo ah.
Nararamdaman din nila yung lakas namin, men. Kahit sino kasi kasama ko, kaya kong buhatin. Ako nagbubuhat sa kanila eh.
Kupal!
Oh, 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 push na naman. Oh, di ba? Wasak na naman. Oy. Oh, ano ha? Ano, may mga pauko ka pa, ano, ano. Ay! Joke lang, joke lang. Oh, sige, sige. Tangina, gumawa pala ka pa. Bang! Wasak yung itlog niya, oh. Ano, oh. Oh, ano, oh. Oh, ano, ubos. Ubos!
Wala akong pake.
Oh, gagi ang lakas. Ayan na sila, ayan na sila! Ayan na sila! Bang! Wasak na naman! Ang tukmol ni Bolbol. Sama! Sama! Galaro! Putragis na yan. Rampage na naman. Grabe yung Kamihami wave natin talaga. Napakalakas talaga yung mga birada natin kung saan tumatama yung mga hat natin.
Sunod-sunod yung salita mo eh. Para kang baril eh.
Oy. Wasak na naman, oh! Bang! Oh, putragis na yan. Ang lakas ko talaga. Napakalakas ko, boy. Pinanganak talaga ako malakas sa buong mundo sa planetang Earth.
Ang lakas ng tama mo. Tama ka na.
Eh, pre, last killin mo, pre. Ayan, pre. Oh. Mag-ukok, pre. Oh. Eh, pre, takbo, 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 takbo. Ay, ay, ay. Ay, ay, gagi, gagi. Sige, pre, sige, pre, sige, pre. Gigi, gigi. Bang! Wasak na naman yung itlog niya. Grabe yung Kamihami wave natin, boy. Ang lakas. Uy! Uy, putragis, double kill, triple kill na. Ito na yata yon. Ito na yata yon. Ito na yata yon. Putragis ni... Bang! Tangina mo! Ay, gagi, triple kill ako. Grabe, ang lupit ko. Ang lakas ko!
Kupal ka kasi.
Kawawa na yung kalaban pag ako nag-full item dito. Tatapusin na yata ng mga kupal na mga kasama, oh. Diyan na naman kayo magaling eh. Tatapusin nyo naman eh, no? Tangina mo, patay ka sa akin! Bang! Wasak! Akala niya siguro kaya niya ako ng basta-basta, eh. Hindi niya alam. Ako yung pinaka... Uy, na-stun pre, oh. Pasak. Bang! Wasak! Sa akin ba yun? Sa akin yun?
May malay ko sa'yo.
Bang! Putang ina, basag na naman, pre. Bang! Putragis na yan, wasak din. Grabe, paano na to? Oy, grabe, ang lakas ko talaga, min. Ito, pre, oh. Ito, oh, wasak yan, oh. Ah, boom! Ako. Oy! Ano yan? Putang ina, min, tinapos na naman ng mga kasama natin na mahilig tapusin yung laro, oh. Gago talaga to, oh.
Huwag kayo iiyak.
Ba't lagi yung tinatapos? Ano ba to? Di ba kaya magdodonate tayo ng star? Bakit tayo yung dinudinitan? Hindi ko yan vocabulary. Ano yan?
Bobo mo!
Vocabularyo, vocabularyo, vocabularyo. Hindi ko yan vocabularyo eh. Ang vocabularyo ko, ang mag-donate ng star. Diba? Yun yung vocabularyo ko sa buhay dito sa Itsuki.
Hindi sana pinabillboard mo.
Wala tayong magagawa pag pinanganak ka talagang malakas, pre. Pag wala amin. Yun yung problema. Ang hirap magpatalo.